Hello mga ka-ferret! I'm your friendly urologist na si Doctor Joseph Lee.
Hello, ako ang iyong millennial vet friend na si Doc Dan.
So, syempre ngayon, pag-uusapan natin ang mga tungkol sa galis at kati.
Mhm. Mhm.
Oo, ano ba ang galis?
Ang galis kasi is isa siyang klase ng sakit sa balat ng ating mga pets na kung saan pwede siyang makuha sa environment lang din. Pwede din siyang makuha dahil sa pakikisalamuha nila doon sa ibang kasama nilang dogs. And at the same time, meron din kasi tayong isa pang klase ng galis na nandun lang sa kanilang katawan.
Oo.
Parang normal flora siya. Na normal protection siya doon sa kanilang skin. Kaso nga lang, kapag humina yung resistensya nila, doon siya dumadami.
Interaction, dumadami.
Oo, tapos nangangati na lang siya kapag nadapuan pa siya ng secondary na bacterial and fungal infection.
Oo. How, how do you term, oh, before we continue, no, Doc Dan, how do you term in your veterinary dictionary galis?
Mhm. Mange.
English.
Uh, mange.
Mage, oo. Di ba social?
Mange. <laughs> Mange.
Mage. Oh, oh, i-convert mo sa Tagalog, galis.
Ayun, so, uh, <laughs> mm.
<laughs> So, pag may mage ka, does it mean that the pet owner is non-hygienic?
Possible. Kasi unang-una sa lahat, kung halimbawa yung tinatawag na sarcoptic mange, kasi yung tawag doon sa nakukuha lang siya sa environment. Kapag yung environment mismo ng aso or yung mismong tayo mismo, hindi tayo naghugas, oo, yun, yung sa mga tsinelas natin or hinawakan natin yung ibang pets sa labas tapos bigla nating hinawak doon sa ating pets, yun, pwedeng yun yung mga isang cause din.
Kung saan siya nakatira, oh. Ah. Oh. So, from human contact, which is unhygienic, you can cause...
Contact. Mm. Yes, oo.
This is more common in dogs or... or
Both meron din. Even yung otodectic mange na tinatawag, ang pinaka natatamaan is doon sa ears ng ating mga pets. Madami siya, tapos kapag nagpagpag silang ganon, kakalat ulit yun sa environment. So sa environment lang din yung source. Nandun lang siya sa environment hanggang sa pag dumikit sila sa ating mga alaga, yun, doon na siya dadami.
Hmm, ayun pala.
Mm.
Anong iba-ibang sakit na pwedeng idulot ng mange mo?
Mm.
Can it lead to a more complicated type of disease?
Yes, oo. Kapag halimbawa is na-diagnose na natin siya na galis, immediately is dapat magamot na siya kasi aside from pwede nating makuha yon as a human being, bale, pwede ding mag-progress ng una, fungal infection, dermatitis, and then minsan ang nangyayari din kasi pwede din siyang traumatic kapag halimbawa sa sobrang itchiness nila, baka makalmot nila yung kanilang mata, masugatan na nila yung mga sarili nila.
Mm. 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 Right. Oo. Ah, pwede. Oo.
Yun.
Because of the ano, no?
Mm, mm,
Daming ganun.
Ano pala siya, no? Very makati <laughs> ang galis.
Yes.
Can they scratch to death? Sa kakakamot?
Yes, mm, kasi sa kakakamot kasi is pwedeng natamaan nila yung eyes or yung mga blood vessels sa kanila, mauubusan sila ng dugo.
Ay, oh.
Aside from doon sa parasite sa mange kasi na nagko-cause ng pagsugat-sugat, pag naubusan siya ng dugo, delikado din yun.
Hmm. Would would you say that making sure that your pets are hygienic, like once a week they take a bath, tips para at least besides hygiene, hindi magkaroon ng galis, di ba?
Mhm. Ayun, kaya pinaka-recommended talaga na magpa-consult sa iyong pinakamalapit na veterinary clinic kasi meron kasing mga prevention diyan. May mga monthly prevention na pwede tayong ibigay para kapag halimbawa is nakapag-contact sila ng mga, hindi lang kasi kuto ang pwede nilang makontak, nakapag-contact sila ng galis is meron silang protection na hindi dadami.
Hmm.
Yun.
Yeah.
And at the same time, kailangan pa rin nila yung pampalakas siya, which is your multivitamins.
Okay. So at konti pa lang galis, they have to bring it to the vet para mabigyan ng lunas, no?
Mm. Yes, mm. Mm, mm.
Ano naman laboratory exam do you do for example?
Okey. Ang ginagawa diyan, kinukuhanan ng sample ng skin, skin scrape natin tas chine-check siya sa microscope.
Ah, you scrape. Oh, you scrape. Oh, then you see the ano the the tiny little creatures, oh, the ugly little creatures.
Mm, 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 hmm.
Okay.
<laughs>
Do they multiply very fast?
Yes, mm.
Oh my.
Mm.
Ilan ilan by the hundreds, by the thou, ano, by the million?
Ah, depende sa halimbawa sa sa demodectic mange na dahil mahina yung resistensya ng ating pasyente, kung gaano siya kahina is ganun din ka-severe yung reproduction niya, yun.
Hmm.
At kung gaano kadami yung parasite mismo, ganun din kataas yung production niya.
Ah, okay. Paano tinitreat ang mga galis sa aso at pusa? You put powder on it, shampoo, whatever.
Okey, ayun. Meron tayong mga binibigay na oral medications na innovative na naman ngayon. Dati kasi ang ginagawa naming treatment yung noong nagsisimula pa kami sa practice is kadalasan mga injectables, mga gano'n. Pero ngayon is meron ng mga oral na medications.
Okay. Ito may nag-text sa atin, no?
Mm.
Pare-pareho ba daw ang treatment ng galis sa aso at sa pusa? Or are, are they the same?
Okey.
And I, I like to ask before yung ano, kasi ano ba ang mas malala, galis na babae o galis na lalaki?
Oo.
Mga tatawa kayo mga tanong ko. I don't know if it's a female that bites or a male that bites. Ano ba?
Ayun. So, bale wala, eh, bale mm.
Walang, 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 walang sex orientation. Basta galis, lalaki, babae.
Mm, mm. Basta oo, oo.
So how, how do you, ano, the same treatment ba sa ano?
Kung sa otodectic mange is pinapatak siya sa tenga, sa pusa naman, yung mga sarcoptic mange is meron tayong nilalagay dito sa batok. Sa dogs naman is merong mga oral medications. Yun yung mga safest na binibigay. Anti-galis talaga siya.
Yun. Kumbaga, nagbibigay lang tayo ng mga antibiotics kung sobrang severe yung sugat nila for secondary healing process.
Kasi maraming product online.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Diba? They put galis, o anti-mange, uh, sabon, shampoo.
Oo. Oo. Mm-hmm.
Do you advise it or are this soap, shampoo also effective or they need to go to the vet clinic?
Yes. Okay. They need to go to the vet clinic kasi yung sugat kasi is hindi kasi siya simpleng sugat lang na lumalabas siya, bare. Ang kailangan kasi nating malaman dyan is kung ano yung nakapag-cause ng sugat. Kapag nalaman natin dyan is maibibigay na natin yung best treatment. Kadalasan kasi yung mga anti-galis natin na mga herbal medications na pwede naman yun, kaso nga lang, ang nangyayari kasi is ang tinatanggal lang natin is more on yung mga superficial. Kaya nandun pa rin, hindi natatanggal yung, yung nandun sa kanilang dugo sa kaloob-looban.
Sa Ah, yun.
Yun siya.
So, yun, yun pala yun, no?
Mm. Mm.
So, the best thing sa ating mga viewers, pag may mga ganyan sa online, mga soap, mga shampoos, mga tinitinda, mga powder, o yung mga parang ano, no, pulbos, is to, to have your veterinary check para sure tayo, diba?
Mm. Mm. Mm, mm. Mm.
Baka hindi lang galis ang lumala, baka malagas pa yung buhok, <laughs> makalbo pa yung ano.
Mm, mm.
Anyway, can, can you give us tips para sa ating mga fur parents how to, to prevent para sa protection ng kanilang mga aso?
Okay. Unang-una sa lahat is malinis na environment. Number two is yung pinaka-importante din ang prevention. Yun. Meron tayong mga binibigay na oral, oral prevention, hindi lang kasi yun para sa galis, kundi nandun na lahat. Yun, which is ire-recommend sa inyo ng iyong veterinaryo. Kaya pinaka-importante yung regular visit. Yun, sa inyong pinakamalapit na veterinary clinic.
Yes.
Mm.
At yan ang mga kasagutan ni Doc Dan. Thank you sa inyong mga patuloy na pagtutok at paglagay ng kang comments at mga iba-ibang mga topics. Anything that concerns your pets, mga aso man or uh, pusa, ay atin nating talakayin dito. Basta post nyo lang inyong mga komento at mga, mga gustong malaman at tutulungan namin kayo dito sa aming channel. Muli, ako po ang inyong friendly urologist na si Doctor Joseph Lee, kasama ang
Ang Millennial Vet Friend na si Doc Dan. So huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa aming YouTube channel para lagi kayong updated sa aming latest videos.
dito sa The Paws Lifestyle Channel.
The Paws Pet Lifestyle Channel.